Kaya na nga ba talagang makipagsabayan ng Gilas Pilipinas natin sa mga European team sa FIBA O Q T na parating at sa iba pang FIBA World Cups na maaaring maganap sa mga susunod pa? Si Coach Tim Cone na nga rin daw maaari ang pinaka-perpektong coach na humahawak ngayon sa ating Gilas Pilipinas team. Pero sapat na nga ba ang kalidad ng ating mga player para makipagsabayan sa matitinding bansa sa FIBA World Cup na makakatapat natin? At ito nga ba talaga ang pinakasolidong lineup ng Gilas natin na sinasabi nitong si Coach Tim na kanyang bubuuin? Tara't pag-usapan natin yan. Suntok sa buwan nga raw para sa Gilas Pilipinas na makakuha ng tropeyo sa FIBA World Cup at masyado pa talagang malayo ang kalidad ng laro natin pagdating sa mga European teams na makakatapat natin. Although sa FIBA Asia Cup ay eh, malaki na nga raw ang naging improvement natin at last time nga ay eh, nakuha pa natin ang gold medal sa FIBA Asia Cup na nangyari na yan after sixty years. Masyado ngang matagal ang sixty years para mabawi ang gold medal na yan sa FIBA Asia. Lalo't alam natin na nasa third country tayo pagdating sa sports ng basketball. Dito pa nga lang raw sa FIBA O Q T na parating ay talagang mahihirapan na ang ating Gilas Pilipinas dahil sa dalawang bansa na makakatapat natin sa Group A, ang Latvia at ang Georgia na nasa top ranking sa FIBA World Cup. Kaya naman mabigat na laban agad ang sasalubong dito sa ating Gilas Pilipinas team. At naglabas na nga ang FIBA sa top ten ranking ng FIBA World Cup ngayon kasama ang Lithuania, France, Argentina, Canada, Latvia, Australia, Serbia, Germany, Spain at ang U S A na nasa number one ranking ngayon sa FIBA World Cup. At ang matindi nilang katunggali ay ang top two team dito ay ang Spain. Simula noon pa naman ay talaga nga naman na ang dalawang bansa na to ay talagang nagdidikdikan na pagdating sa FIBA World Cup. Ang sampung bansa na yan ang pinakamatunog na bansa pagdating sa FIBA World Cup. Kaya naman kung iisipin natin ay suntok sa buwan na maabot natin ang top ten ranking na yan sa FIBA World Cup. Kung sa South Sudan nga at Dominican Republic, inahirapan na ang ating Gilas ng nakaraang World Cup na nasa top twenty pa nga ang mga team na yan. What if kung makatapat pa nga natin ang mga dominanteng team na nasa top ten ng FIBA World Cup? Kailangan pa nga raw ng matinding improvement na mangyayari sa ating Gilas Pilipinas. At syempre kailangan mabuo ni Coach Tim ang sinasabi niyang Dream Team ng Gilas Pilipinas na kayang tumapat sa mga matinding bansa sa buong Europa. Kaya naman napakaganda nga ng goal nitong si Coach Tim na patuloy na buuin ang lineup ng Gilas Pilipinas na makakasabay nga raw sa FIBA World Cup. At malay naman natin na kahit sa top twenty nga ay maibaba ng Gilas natin ang power ranking sa FIBA World Cup. Pero ang malaking katanungan nga raw dyan ay kailan? Kailan makakasabay ang Gilas Pilipinas natin sa mga dominante at mga naghaharing bansa sa FIBA World Cup dahil kasabay ng pag-grow at pag-improve ng ating mga player, eh patuloy pa rin naman ang paglabas ng mga mahuhusay na player international. Kaya naman talaga nga raw na nahuhuli na nga raw tayo pagdating sa sports ng basketball. Kaya naman suntok para sa atin na mula sixty years eh hindi natin makuha kahit quarterfinals nga lang sa FIBA World Cup na ito. Isa pa nga dyan, eh pagdating sa height, tinatalo rin tayo kahit pa sa mga neighbor country natin sa Asia. Asip naman na meron tayong makuha na kay Sotto at ang laruan ay mala Justin Brownlee. Eh hindi na ako magtataka, nakatakutan na rin tayo ng iba pang mga bansa sa FIBA World Cup at sa Asia. Kaya naman ngayon ang plano ni Coach Tim sa World Cup na makuha ang kampyonato ay malabo pa sa tubig ng kanal. Lalo't alam naman natin ang mga bansa na makakatapat natin dito ay talaga nga naman na dekalibre at ang mga player ay talaga nga naman na napakahuhusay na at talagang mga veterano na sa liga ng N B A. Pero hindi naman talaga natin masasabi at mahirap magsalita ng tapos lalo't bilog ang bola pagdating sa loob ng court. At ang mga player ng ating Gilas ngayon ay talaga nga naman na dekalibre at masasabing kayang sumabay sa mga international player na rin. At dagdag pa natin dyan ang husay nitong si Coach Tim sa pagpapatakbo ng ating Gilas team. Kaya naman fifty-fifty pa rin ang tsansa ng Gilas natin sa plano nitong si Coach Tim. Pero kayang-kayang makipagsabayan ng ating Gilas sa mga matitindi at dominanteng bansa sa FIBA World Cup ngayon.